Pastoral na pangangalaga sa bagong ebanghelisasyon sa pamamagitan ng edukasyon. Tayo ngayon ay nasa pinakamahalagang tampok ng 50 araw ng pagbabayad puri, reparation, at pagbabagong loob, conversion, sa 9 na araw ng pagnonobena na nakapaloob sa banal na misa para sa tawag ng Diyos sa lahat ng mga kura paroko at mga kaparian sa buong mundo dahil sa buhay ng ating santo na si Juan Maria Vianney na kanyang kapistahan bilang patron ng mga pari. Ating palalimin ang kahulugan ng huling hapunan sa buhay ng mga tumanggap ng banal na orden ng pagpapari at ng mga hindi tumanggap ng banal na orden tulad ng ating mga laiko. Pagkat ang huling hapunan ay itinatag ni Jesus upang ating unawain bakit ang mga pari araw-araw kapag mag-aalay ng banal na misa ng kaligtasan at katubusan sa kasalanan ay may kahulugan ang paghalik ng pari sa altar sa banal na misa na nagsasaad ng pagbati sa iyo, banal na altar ng Panginoon. Naway magampanan ko ng kaaya-aya ang pakikiisa't pag-aalay ng sakripisyo ni Kristo Jesus. Gayon din ang halik naman sa katapusan ng banal na misa ay nagsasabi ng salamat at paalam, mesang banal.
Ito ang tunay at naging buhay ng ating mga santo at mga martir ng ating simbahan. Simula pa nang itatag ng Panginoong Hesus ang banal na orden ng pagpapari sa naging bunga ng huling hapunan. Hinango sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 13, talata 1 hanggang 15. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Hinango sa unang sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Korinto, Kapitulo 11, talata 23 hanggang 26. Sa makatuwid, ano ang kahalagahan ng pari sa iyong buhay at paano ka nila matutulungan bilang isang mabuting mamamayan at ano ang kabutihang maidudulot nila sa iyo? Ang kabutihang maidudulot nito ay ang aral ng pari sa atin at ang salita ng Diyos at para sa kapatawaran o para patawarin tayo sa mga nagawa nating kasalanan. Ito ang buod bakit simula ng ika-24 ng Hunyo, 1981, sa unang taon ng pagpasok ng inyong lingkod sa St. Francis de Sales Major Seminary sa Marawi, Lipa City ng ating Archdiocese ng Lipa ng pagpapari, ang pagpapakita ng Mahal na Birhen sa Medjugorje, ang unang nagpadama bilang ina ni Jesus upang ating maging ina sa tinanggap natin na sakramento ng binyag, kasama ng sakramento ng kumpil at ng banal na Eukaristiya.
Nang magpakita ang mahal na Birhen noong ika-24 ng Hunyo, 1981, bilang nagpapari ay nagpupuno sa isa't isa ang mga sakramento na aking nabanggit at hindi mapaghihiwalay na mahalaga bago tumanggap ng banal na orden ng pagpapari at ng pagiging obispo. Ngayong kapistahan ni Santo na si Juan Maria Vianney bilang pari. Huwag nating kalilimutan na ang 9 na araw ng pagnonobena sa loob ng banal na misa para sa kapistahan ng pagbabagong anyo ng Panginoong Hesus sa ika-6 ng Agosto 2024, bakit may tipan ang Diyos sa mundo na patuloy noong pang-una sa tao sa pagpasok natin sa bagong milenyo na ika-21 siglo ng kapanganakan ni Jesus, 2,000 na ang nakakaraan. Kung bakit natin ipinagdiwang ang dakilang Jubileo 2000 at ng Propesiya 2022 sa Pilipinas upang ipagtayo ang Diyos ng dambana ng pandaigdigang pagdiriwang ng pagliligtas ng Diyos ng 6 na taon simula 2023 hanggang 2028 na tinagurian na tawag na Deus Caritas Est Monastery, a contemplative life of the ordained, na dapat itayo sa munisipalidad ng Kapangan sa probinsya ng Benguet na mahalaga sa Panginoong Hesus bilang saksi ng kanyang muling pagkabuhay. Bago ang dakilang Jubileo 2000 sa loob ng banal na misa. Sa ina natin na si Maria bilang Our Lady of Atonement. Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 9, talata 25 hanggang 27. O ni San Lucas 2, Kapitulo 2, talata 33 hanggang 35. Nakatayo naman sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina, Bakit kailangan sa Diocese of Baguio ang pagtatayo ng monasteryo ng Dambana ng Diyos ng kanyang bagong tipan noong una pa man? Pagkat ang pagbabagong anyo ni Jesus, ipinasulyap sa atin ng Diyos ang pangako niyang kaligtasan. Kung paano itinatag ang Deus Caritas Est Monastery sa Kapangan, Benguet ng ika-6 ng Agosto 2007. Sa tagubilin ng ating Santo Papa sa ating mga kabataan sa Medjugorje, sa pagbabagong anyo ni Jesus, ngayong darating na kapistahan ay pagsulyap sa kaluwalhatiang hinihintay pagkatapos ng krus, na kapag dumating na ang dilim at lagim sa buhay natin, maalaala ang kaluwalhatian ni Jesus upang manatili tayo sa ating katapatan at pag-asa. Tumanggap man tayo ng banal na orden ng pagpapari o ng pagiging laiko ng ating simbahan. Pagkat ang pagbabagong anyo ay ang pagbabagong buhay, ang pagtalikod sa lahat ng salungat sa tunay na pakikipagkaibigan natin sa Diyos. Ngunit kailangan bukas din tayo sa posibilidad ng ating kahinaan at mga kasalanan kung wala ang biyaya ng grasya ng Diyos. At dito papasok ang kahalagahan ng ating pagkakaiba sa tunay na Diyos at tunay na tao na ating tagapagligtas. Kaya itinatag ang sakramento ng kumpisal kung kailan natin o kung ilang beses natin patatawarin ang ating mga kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa atin. Ito ang pagtanggap bilang mga tinawag ng Diyos kay Hesukristo upang magkaroon ng kaganapan ng buhay. Ito ang panawagan para sa lahat ng tumanggap ng banal na orden ng pagpapari. Hinango sa sulat Hinango sa unang sulat kay Timoteo, Kapitulo 2, talata 5 hanggang 6. Sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Hesukristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Inihandog niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanan ito ay pinatunayan sa takdang panahon. Ating tunay na makikita sa Birheng Maria ng pagpapakita sa Medjugorje bilang Reyna ng Kapayapaan. Ang naging mensahe niya noong una sa Fatima na nagsisilbing desperadong paanyaya sa panalangin at pagbabayad puri para sa kapayapaan. At dahil dito, tunay ang babala ng Inang Birheng Maria noon sa Fatima tungkol sa pandaigdigang persekusyon sa simbahan at Santo Papa. Pari, kapwa pari, obispo, kapwa obispo ay magsasalpukan upang hindi matuloy ang parusa ng Diyos sa sansinukob. Kailangan maitalaga ang daigdig sa kalinis-linisang puso, magsagawa ng maraming sakripisyo at pagbabayad puri, lalo na sa tuwing unang Sabado, tulad ngayong araw ng unang Sabado ng Agosto 2024. Ito ang malalim na kahulugan ng Deus Caritas Est Monastery, a contemplative life of the ordained para sa mga tumanggap ng banal na orden ng pagpapari at ng pagkaobispo. Para sa taong ito, 2024, ng 50 araw ng pagbabayad puri at pagbabagong loob sa dambana o pagbabagong loob ng dambana ng Diyos ng kanyang tipan sa mundo bilang saksi ng muling pagkabuhay ni Jesus sa loob ng banal na misa. Bakit may propesiya 2022 sa Pilipinas? Tanda ng pakikipagtipan ng Diyos sa tao ngayong bagong milenyo ng ika-21 siglo.
Ang dahilan bakit kailangan magsikap at magkaroon ng pondo para sa pagtatayo ng dambana ng Diyos sa munisipalidad ng Kapangan sa probinsya ng Benguet. Bakit sisimulan ito ng International Concert of Love 2 2024 with a Cause para sa pagbisita sa 12 bansa upang ipalaganap na rin ang salita ng Diyos at ng mabuting balita, dala ang pag-asa at kapayapaan ng mundo sa tunay na pag-ibig ng Diyos sa sandaigdigan. Kaya ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Hesukristo, ang katibayan sa pagbibinyag sa ating Panginoong Hesus sa Ilog Jordan at ng pagbabagong anyo sa tulong ng tatlong persona sa iisang Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak na si Jesus, at Diyos Espiritu Santo. Ang tinig na mula sa langit, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Ebanghelyo na hinango kay San Mateo, Kapitulo 3, talata 17, na siyang iisang tinig sa binyag at pagbabagong anyo ng Panginoong Hesukristo. Sa pagtatapos sa kapistahan ng ating patron ng mga pare na si Santo Juan Maria Vianney, sa kanyang pinakaganap ng kanyang pagkapari, ang pari ay hindi pari sa kanyang sarili. Ang kanyang pagkapari ay pari sa ibang tao. Alam niya ang ibig sabihin ng krus. Napakasimple lang ito. Ang naging gabay niya sa buhay. Ang ibigin ang Diyos ng buong buhay hanggang kamatayan. Ang Diyos na dahil sa pag-ibig ay nabuhay at namatay ng para sa iyo. Ang kaparian ay ang pag-ibig ng puso ni Jesus. Ito kung bakit mayroong Concert of Love Foundation na itinatag noong ika-14 ng Pebrero taon 2003. At ang Deus Caritas Est Monastery, A Contemplative Life of the Ordained, taon ng pagbabagong anyo ng Panginoon noong ika-6 ng Agosto 2007, pagkat ang Diyos ay pag-ibig.
Minsan rin sinabi ng Santo Juan Maria Vianney bilang patron ng mga pari, inaanyayahan rin tayo ngayon nang mabuhay sila hindi para sa kanilang mga sarili, kundi para sa pag-ibig ng Diyos at ng kawan na itinagubili nito sa kanila. Amen.